Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing apat, versikulo anim hanggang labing apat. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng mga apostol na sina Felipe at Santiago. Si Felipe ay isa sa mga unang disipulo ni Jesus ayon sa Ebanghelyo ni San Juan. Siya ang tumawag kay Nathaniel upang si Nathaniel din ay sumunod sa ating Panginoon. Si Santiago naman ay tinatawag na anak ni Alpheus at pinsan ng ating Panginoong Jesus. Ang Santiagong ito ay kaiba sa Santiago na kapatid ni Juan. Sa ebanghelyong ito, nagsalita si Jesus at kanyang ipinahayag na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita. Mahalaga ang bahagi ng ebanghelyong ito, sapagkat maraming nagtatanong, nasaan ba ang Diyos? Sino ang Diyos? Ano ang larawan ng Diyos? Ano ang mga katangian ng Diyos? At sa ebanghelyong ito ay binibigyang diin ng ating Panginoong Jesus na ang Diyos ay isang Ama. At natural sa kalikasan ng Ama na pangalagaan ang kanyang mga anak. At sa pamamagitan ni Jesucristo, tayong lahat na nabinyagan at nananampalataya ay naging mga anak ng Diyos. At sa pamamagitan ni Jesucristo, at tanging sa pamamagitan niya lamang, ating matatagpuan ang katotohanan, ang buhay, at ang daan patungo sa Diyos Ama sa kalangitan.
Kaya nga kung gusto nating makita ang mukha ng Diyos, sinasabi ni Hesukristo sa Ebanghelyong ito, isa lamang ang kailangan nating gawin. Pagmasdan natin si Jesus. Pagnilayan natin ang kanyang buhay. Ating panampalatayahan ang alay niyang kaligtasan. Maraming tao ang nagsasabi, lalo pa nga't dumadaan sila sa mga hilahil at mabibigat na mga kaganapan sa kanilang buhay, na para bang natutulog ang Diyos. Na para bang ang Diyos ay napakalayo, naroon sa langit at walang pakialam sa pinagdadaanan ng sangkatauhan. Ang mga kaisipang ito ay hindi totoo, sapagkat si Hesukristo ang mukha ng Diyos. At si Hesukristo ay naparito sa sanlibutan upang makiisa sa kalagayan ng tao. Siya ang salita ng Diyos, ang Diyos sa pasimula pa na naging laman, upang tayo ay samahan. Sa araw na ito, tayo ay binibigyang konsolasyon ng mabuting balita. Sa panahong ito rin ng pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, binibigyan tayo ng isang napakadakilang mensahe na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay sa daigdig na ito. Hindi hiwalay ang Diyos sa atin. Kasama natin ang Diyos. Siya ang Emmanuel, sapagkat ang Diyos ay nasa katauhan ng ating Panginoong Hesus. Kung gusto nating makita ang pag-ibig ng Diyos at kung paano, paano niya tayo sinamahan sa mga pagdurusa, paghihirap sa buhay na ito, ating pagmasdan si Hesukristong nakapako sa krus. Isang Diyos na wasak, isang Diyos na walang dignidad, isang Diyos na hubad, isang Diyos na sugatan, isang Diyos na walang buhay. At bakit ganun ang larawan ng Diyos sa krus? Ayon ang katibayan na nakiisa ang Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo sa kalagayan ng tao, upang kunin ng Diyos ang pagkawasak ng tao, ang mga sugat ng tao, ang pagkaligaw ng tao, at ang kamatayan ng tao. Ngunit dahil si Jesus ay Diyos at siya ang mukha ng Ama sa sanlibutang ito, hindi nanatili sa kamatayan si Jesus, sapagkat ang Diyos ay Diyos ng mga buhay. Kaya nga nung muling nabuhay ang ating Panginoong Hesukristo, lahat tayo ay isinama niya sa pagbangon. Kaya nga sinasabi sa Ebanghelyong ito, isa lamang ang daan upang makita natin at makilala ang Diyos Ama sa kalangitan. At ang tanging daan ay si Hesukristo na ating Panginoon. At ang daan na ito ay ang katotohanan. Ang ibang daan na iniaalay ng mundo ay mga daan ng kasinungalingan. Hindi magdadala sa atin sa totoong Diyos, sapagkat isa lamang ang daan na nasa katotohanan at ito ang ating Panginoon. At kung ang daan ay isang daan ng katotohanan, ito yung landas na ating tatahakin, ito ay dadalhin tayo sa buhay. Isa lamang ang layunin ng Diyos Ama sa langit nung ipinadala niya ang ating Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Ipakita ang landas, ang daan patungo sa Kanya, ang totoong daan patungo sa Kanya, upang lahat tayo ay dalhin sa buhay, sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.